Mga idol, kamusta? Sa video natin ito, ang pag-uusapan ngayon natin ay yung mga naudlot kong video na hindi ako magkaigi, mga idol. Laging palpak yung video ko. So, itatry ko ngayon na ako yung magkaigi na sa pagbablog kong ito. So, marahil ito'y pamilyar na rin sa inyo itong aking ibablog. Marahil lang ilan sa inyo nakapanood na rin ng video na ito. So, papag-usapan natin, mga idol, ay yung tungkol dito sa ano nga ba ang pakiramdam ng isang tao na malapit nang mamatay. O ano nga ba ang mangyayari sa isang tao kapag ang tao ay isang malapit nang mamatay. Ito ay isang katanungan na hindi pa natin masasagot dahil tayo nabubuhay pa. Ang pag-uusapan natin, mga idol, ay hindi yung mga taong namatay ng biglaan o namatay dahil sa aksidente, bagkus ang pag-uusapan natin ngayon ay yung kung ano ang pakiramdam ng isang taong nakaratay na lamang sa higaan at hinihintay na lang yung mga huling sandali niya dito sa mundo natin. Maraming mga bagay-bagay, ang maraming tao ang nagbibigay bagay-bagay tungkol sa nakikita nila bago sila mamatay, mga idol. Kung saan, yun ay tinatawag na near-death experience. Kung saan nakakaramdam, mga idol, ang taong ganito ng kapayapaan at sinasabi nila na ito yung huling hantungan at dito umano sinusundo na sila ng mga kamag-anak nila na nauna nang namatay. Subalit, ano ang katotohanan para dito? At ano ang paliwanag ng siyensya dito? Bali sa siyensya, mga idol, may dalawang uri ang pagkamatay ng isang tao. Ang una yung tinatawag na clinically death. <clears throat> Medyo nakakutal, mga idol. Clinically death. Sa clinically death, mga idol, kung saan ang paghinga ng isang tao ay tumigil na. Subalit, ang utak nito ay patuloy pa rin na nagbibigay impulse o kuryente. At ito ay nangyayari lamang, mga idol, sa loob ng 5 minuto. Hanggang sa ang utak natin ay tuluyang mawala na ng oxygen at ito ang magiging dahilan sa pagkamatay ng ilan pang natitirang brain cells. At dito papasok ang ikalawang uri ng pagkamatay. Di nabanggit ko, mga idol, ano yung clinically death. So ito naman pangalawa, itong biological death. So ano nga ba, mga idol, ang biological death? Ang biological death, mga idol, ang sinasabi na kumbaga ito yung pinaka hangganan ng buhay ng isang tao kung saan wala nang oxygen supply ang umakyat sa utak ng tao. Kumbaga, yung mga taong nakaranas, mga idol, nung near-death experience ay yung mga taong nai-report lamang na clinically death. Tumigil ang puso, tumigil ang paghinga. Subalit ang utak ay nanatili pa ring buhay, mga idol. Nanatili pa ring buhay. <clears throat> Sa hangganan ng bago sumawat mga idol, sa hangganan ng buhay, meron tayong tinatawag na active death. Kung saan nawawala na ng gana ang isang tao sa mga bagay-bagay at ito ay may pagkakasunod-sunod. Una mga idol, nawawala na ang isang tao ng ganang kumain, nawawala na ng hindi na rin siya makakaramdam ng gutom, hindi na rin siya makakaramdam ng uhaw. Sumunod, mawawala na sa kanyang kakayahang magsalita, yung kanyang kakayahang makakita. At ang pinaka mga huli idol ay yung mawawala na sa isang tao ang kakayahang makaramdam at makarinig. At kapag lumipas na ang mga bagay na ito, masasabi natin na biological death. Biological death ang isang tao mga idol, at dito magkakaroon ng kakaiba sa mga bagay-bagay. <clears throat> Kung saan mga idol, <clears throat> naglalabas ang utak ng tao ng sobrang daming oxygen na kapareha ng utak ng taong nabubuhay. Kumbaga, ang utak natin ay naglalabas na ng sobrang daming oxygen katulad ng isang taong nabubuhay kung paano siya mag-isip ng malalim. Kumbaga, parang nagme-meditate ang utak natin at inuubos na lamang ang natitira niyang kakayanan upang isaayos ang katawan natin. May isang particular mga idol sa utak natin na tinatawag na visual system. Maaring itong visual system mga idol, maaring ito ay yung mga taong nakabalik mula sa pagkamatay o tinatawag na clinically dead ay nakakakita ng mga puting ilaw. Bagamat, ano mga idol, bagamat maraming senses nang nawala, ang ganitong pangyayari ay pwedeng magkaroon pa rin siya ng kamalayan. Sila ay nagkakaroon ng magagandang panaginip, pangitain, kung saan nakakakita sila mga alagang hayop, pamilya, at siyempre, ang kamag-anak at pamilya. Kumbaga, parang itinatapon na ng utak natin ang lahat ng masasamang alaala nung siya ay nabubuhay pa. Ibig sabihin mga idol, gaano man kasakit o kahapdi ang maramdaman ng isang tao, ay parang itinatapon lahat ng utak. Dahil ang utak natin ay gagawin ang lahat upang maging magaan ang ating pagtanggap sa kamatayan. Kahit mga idol, kahit yung pinaka-eksperto ay wala pa rin sagot dito. Pero iisa lamang ang sigurado. Ang utak natin ay gumagawa ng paraan. Ang utak natin ay gumagawa ng paraan upang maging magaan ang pagtanggap natin sa kamatayan. So, ibig sabihin, gaano man kasakit o kahirap ang maramdaman ng isang tao bago siya mamatay, ay hindi na ito mararamdaman mga idol sapagkat iniayos na at isinalansa na ng utak natin ang paglisan natin sa mundong ito. Yun ang mga idol, yun ang hiwaga ng buhay. Kumbaga hindi tayo makakaalis o makakatakas doon sa sinatawag na kamatayan. Pero yung mga bagay na yun ay hanggang sa tanong lang at hindi pa natin masasagot dun dahil nga tayo nabubuhay pa. Ano mga idol? Pero tanda natin mga idol, sabingitngkamatayan, pwedeng maghalong panaginip at katotohanan. Yun na may sa ano lamang sa mga taong nasa near death experience, kumbaga yung agaw buhay. Pero sa once na malagot na nga ang hininga, yun nga tinatawag na biological death, yung pinakahangganan ng buhay. So napakahiwaga mga idol ang buhay. So hindi natin talaga alam. Yun ang hanggang doon lang mga idol. Salamat sa panonood at kumbaga lagi kong tinatapik ang yung lagi kong nag-a-attempt ako na i-vlog yung video niya yun na hindi ako magkaigi. Pero ewan ko, parang hindi pa rin ako nagkaigi kasi minemorize ko rin naman yun. Parang napanood ko na rin. Kumbaga parang nakaka-inspire lang na i-vlog mga idol. So yung hangganan ng buhay, yung dalawang uri ng kamatayan, yung clinically death, saka yung biological death ng isang tao. Sige mga idol na, maya tayo muna, pause muna tayo mga idol. Yan. Inom muna tayo mga idol. Tayo nakapag-vlog na naman. Inom muna tayo dito. Hilamos muna tayo mga idol at ako'y amul-amula na. Nasa batis tayo mga idol, batis oh. Batis. Naitapi ko na naman yung ano, near death experience. Oh, tayo na mga idol, tayo na. Okay na, okay na tayo. Sana naman tayo ano, kaigi ng mga idol sa ating pagbablog. So laging palpak, laging palpak aking vlog mga idol, laging palpak. Sana magkaigi na ako. Yan, tayo mga idol. Pause muna natin. Yan, tayo uwi na mga idol.
Oops. Yan, uwi na tayo. Yun, may mga naglalaba mga idol sa ibaba. Naglalaba. Oops. Yan. Oops. Malapit na tayo mga idol, makakauwi na tayo sa bayan. Yan, may naliligo pati mga idol, may naliligo.
God! God! Putang ina! Hara ka diyan! Hindi naliligo dito.
Oops.
Ang hara.
Oops.
Sa ibaba.
Kalaan boy.
Ano pare?
Nag-vlog tayo. Dati sa ilalim, maganda oh. Doon, maganda ang tubig dun.
Yako doon. Ito na lang.
Nag-vlog tuti, nag-vlog. Oops. Yan, may naliligo mga idol. Nakita natin yung naliligo. Aba, madulas. Oh, madulas mga idol kasi lumot-lumot ang daan. Malumot siya. Oops. Yan. Yan, dito tayo mga idol. Oh, oh, lagyan natin. Oops. Ganda lang tayo mga idol, madulas ang daan. Madulas. Yan. Dito tayo mga idol. Yan, alon. So yan, thanks for watching mga idol. Thanks for watching.